Hello, magandang hapon sa ating lahat.
Biti ka, biti. Mainit dyan. Ay.
Kung saan nandito naman ako kay Cathlyn. Upo ako, Cathlyn, para magtabi tayo. Mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aking YouTube channel, maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel at sa aming vlog. Tagal rin ako hindi pumunta dito kay Cathlyn. Magandang hapon, Cathlyn.
Magandang hapon, sir.
Ayan.
Magandang hapon din sa viewers namin.
Ayan. Bakit hindi ka pumunta sa ano, school?
Punta sana ako magpabunot, sir, kaso hindi daw pwede.
Pwede.
Kasi may dalaw po ako.
<laughs> Dalaw na si Cathlyn dito kami si Cathlyn para makatabi kong ano. Cathlyn, matanong ko lang pala, kailan ang birthday mo? Bukas, no?
Bukas, sir.
Bukas. <laughs> Bukas pala. Happy birthday, Cathlyn.
Thank you, sir.
Kaya pumunta ako dito, Cathlyn, kasi busy ako, no?
Yes, sir.
Magbigay na lang ako ng kunting tulong para sa iyong birthday. Pasensyahan mo na, hindi katulad ni Angela kasi busy talaga ako kahit man lang, kahit na anuhin natin kasi busy ako, hindi ko pwedeng ano yung aking lakad kasi bukas may lakad kasi ako. Malayo pa naman, nasurok na 30 kilometers ang aking lalakarin sa motor. Kaya importante naman ito. Kaya ngayon, kapunta ako dito para ano, magbigay na lang ako ng kunting tulong na bahala ka na lang bumili ng pagsalo-saluhan ninyo kay nanay mo, kapatid mo.
Yes, sir.
Yan lang ang masasabi ko lang. Ay, kumusta pala yung negosyo ninyo?
Wala na, sir.
<laughs> Wala, wala. Talaga, wala na daw yung negosyo ni Cathlyn na <laughs> talagang nawaldas na daw. Pero di bale naman, eh, kasi binigay ko na para sa inyo yan. Sana na napagbutihin nyo sana yon. Pero sabi nyo, nawala naman, eh, wala na akong masabi dyan kasi wala na. So, kung sakaling ano ang ibilhin mo para sa birthday mo,
Kahit konti, pansit lang, tas may spaghetti.
bahala ka na, ba, may soft drinks, bahala ka na, kuhan ka na lang, magkuhan ka na lang, ano ito, practical ka na lang, no? Kasi hindi na, si Angela noon talagang naano ko kasi talagang kuhan kasi ako nung wala akong work.
Yes, sir.
Pero ngayon talaga, kasi kasalukuyan kasi na magpatrabaho kami sa bahay, alam niyo naman sa aking vlog, nandun na nagpuputol ako ng bakal, nagporma kami ng mga haligi sa likod lang yun, extension. Kaya tapusin namin yan para matapos. Kaya sabi ko walang, saka si Cathlyn, sinabi niya kahapon lang birthday niya pala. Eh, hindi naman sinabi na ano, na noon pa sana sinabi niya para, pero wala eh, kasi yan ang Yan ang schedule na ano, Cathlyn, na yung mga trabaho. Hindi, eh, noon kan pa sana yun, noon Lunes pa sana yun, pero pinuspon namin kasi meron kaming lakad. Palagi kami sa Tuguegarao. Eh, alam mo yung nilakad ko doon, ay kwento ko na sa'yo. Eh, kaya itong week na ito, Lunes, mag-umpisa na yung extension kasi apat na haligi yun na pinaano ko na, pinahukay ko na. So, Cathlyn, ito lang, pasensyahan na lang. Kung alam ko rin na ang masabi, ang naano ko noon, di bale, eh, parang regalo ko na rin yung <laughs> advance na regalo ko na yung ano, yung cellphone mo, ano?
Yes, sir.
Wag mo na lang inggitin, wag ka lang mainggit kay Angela na ganyan ang ginawa ko sa kanyang birthday niya. Kasi plano ko rin ganyan rin. Pero kahit plano ko siguro yon, nagkataon naman na busy na ako. Pero hindi naman isang araw, eh, pasensyahan mo na lang. Kaya punta na lang ako dito para bigyan na lang kita ng, bahala ka na lang na bumili ng pagsalo-saluhan ninyo sa birthday mo. Happy birthday lang bukas, Sabado, no?
Yes, sir.
Ayan na lang, sasabi ko, bahala ka na. Ay, yung binigay kong 500, wala na.
Meron pa lang, sir.
Meron pa. Bahala na ka doon. Kung sakaling maano mo yon, kung magamit mo na yon, magamit mo yon. Pero kung hindi, tapos ano mo sa Biyernes, makapabunot ka, eh, gamitin mo na yon, no?
Yes, sir.
Pagbunot mo para yung sinabi ko sa pangako ko, gagawin ko yon basta matapos na yung bunot. Ayun, sa mga viewers, maraming salamat rin sa Panginoon na kahit papaano yung lakad ko, yung palaging lakad ko, yung wish ko, natapos na rin, tapos nung susunod. Ang dami akong problema. Kung minsan naiisip kayo, kasi alam ko na kung mahirap naman ang buhay, alam ko naman na kung magipit kayo, ganun. Ito lang kasi alam ko na kailangan ninyo at saka busy-busy ako, kaya hindi ako, matagal akong hindi nakapunta dito, hindi ako nagkakamali, mga 18 days hindi nakapunta dito eh. Na-vlog. Kasi busy talaga ako. So, manalangin ka lang. Sige, laban lang, no? Laban lang yung buhay natin na ganun. Wala kang, ay, ibig sabihin na habang nabubuhay, ay may pag-asa. Ano, Cathlyn?
Yes, sir.
Ano, ha? Huwag ka lang mag-ano, neng, manalangin ka lang. Basta huwag kang makalimot sa Panginoon. Ano? Kasi ang ginagawa natin ito, yung ginagawa ko para sa inyo, nakikita ng mga tao, para ako'y tumulong na walang kapalit. Ang hinihingi ko lang mga viewers na suportahan nyo naman ang aming vlog. Kung sakaling meron man ano, pwede naman sa aking dito sa aking Messenger, sa aking YouTube channel, pwede naman kayo dyan na mag-comments para matulungan natin ang mga batang ito. Anong masasabi mo, Cathlyn? Manawagan ka lang.
Ang masasabi ko lang, sir, sana masilip niyo to at suportahan niyo lagi at sana may tumulong sa akin.
Ayan ang panawagan ni Cathlyn. So ngayon na magbigay na ako ng kunting tulong para sa kanya, para sa kanyang birthday. Alalayan niyo yung kapatid niyo na ano, Roslyn.
Oh, sir.
Ano, kasi birthday niya bukas, Sabado. Maganda sana nagkataon ng Sabado. Pero ganun pa man na gagawin mo na lang yung kunting kung anong mabibili mo para ng kunting salo-salo para sa iyong birthday. At happy birthday. Kaya yan, magbigay na lang ako ng para pasensyahan mo na lang yung ibigay ko, Cathlyn, no? Hindi, mag-practical ka na lang, no? Oh, magbigay na lang ako ng 1,000, no?
Okay lang, sir.
Okay na yan? Bahala ka na dyan, no? Kahit kunti laman lang, no?
Yes, sir.
Para hindi ka lang ano sa birthday mo, no? Pasensya mo lang, Cathlyn, na yung sinabi ko na hindi na tulad kay Angela. Kasi talaga busy ako, wala akong panahon, no?
Yes, sir.
Na, huwag kang mag-alala, basta tuloy lang. Huwag ka lang makalimot. Huwag mo lang akong kalimutan. <laughs> Huwag mo lang akong makalimutan kasi hindi naman kayo makakalimutan kahit hindi ako makapunta dito. Panalangin niyo lang na palagi ang aking biyaya, ang grasya pumunta sa akin para sa ganun ay matulungan rin kayo. So, mga viewers, mga subscribers, sana panoorin nyo itong vlog namin kay Cathlyn. Sana suportahan ninyo at yung nagsusuportang dati, maraming salamat sa inyo na walang sawang pasasalamat ko sa inyo kahit malayo kayo, Bisaya man, dito man sa Luzon, sa Mindanao, alam ko na nakasuporta kayo sa akin. At hanggang dito na lang, bye-bye sa iyong lahat. Magandang hapon. At siya nga pala, Cathlyn, magpaalam ka na rin. Magpaalam ka na rin para magpaalam na tayo.
Magpaalam Sana may tumulong sa akin at sa mag-comment kayo lang at mag-like, share at subscribe.
Ayan, ang panawagan ni Cathlyn para kasi alam ko itong bata eh talagang parang naawa, talagang naawa ako sa kanila. Lalo na kay Cathlyn. Di bale kay Angela, may tatay siya. Eh, si Cathlyn wala eh. Nanay na lang, hindi na makatrabaho, kapatid. Kaya ito lang masasabi ko, Cathlyn, magtiyaga ka na lang kung ano ang nandyan, pagtiyagan mo lang. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye sa iyong lahat.
Bye-bye.
Ayan, <laughs> bye-bye. Si Cathlyn. <laughs>